Po sa inyong lahat, no, mga ka-farmers, mga ka-viewers. So sa nagtatanong sa atin kung magkano daw ang kikitain ko sa kamatis sa isang ektarya. Okay? So share ko lang po sa inyo mga kapwa ko ka-farmers na una yung planting distance para alam natin at mayroon tayong ideya kung ilan ang laman at ilang kilo ang makukuha natin sa bawat puno ng ating kamatis. Okay, so kadalasan mga kapwa ko ka-farmers sa isang ektarya, sa planting distance ko na row to row simula dito papunta dito na 2 meters at saka sa hill to hill natin na half meters, nasa 9,006 lang po hanggang 10,005 lang kapuno. 9,006 hanggang 10,005 lang po kapuno. So magadepende, no? Kasi pag ang isang ektarya natin ay malapit sa mga taniman ng kahoy, so may clearance tayo ng mga 2 metro. Oh, pero pag open site ang area natin, nasa 10,000 to hanggang 10,005. Yun po ang kasya mga ka-farmers, no, na maitanim natin sa isang ektarya. Tapos ang isang ektaryang kamatis mga kapwa ko ka-farmers, share ko lang po sa inyo, kung mapaganda mo pa siya, kagaya na aking nasubukan, ang isang ektarya ko ay nakakuha ng, nag-average po kasi may apat tayo na ektarya, nag-average po ng 48 hanggang 52,000 po kilos sa bawat ano po ektarya, no? 48,000 hanggang nasa 52,000 kilos. So sa madaling salita mga kapwa ko farmers, nasa 4 to 5 kilos po ang makukuha sa bawat puno. So nagbunga po ang isang puno, no, 90 hanggang 120. So ganyan karami mga ka-farmers ang bunga na makukuha po sa bawat puno. Then may nasubukan pa tayo na nakakuha ng yung tanim natin sa kabilang area, yung tinaniman natin dati ng ampalaya ay tinaniman din natin ng kamatis, ay meron tayong 2,000 lang po kapuno. Pero sa bawat puno mga kapwa ko ka-farmers, share ko lang po sa inyo, ay nakakuha po ito, no, ng 8 to 9 kilos kasi nasa 17,000 po kapin kilos ang ating nakukuha, no, sa 2,000 lang kapuno. So yun po, no, mga kapwa ko ka-farmers. So yung kilo naman, mura kasi sa aming probinsya sa Mindanao, kadalasan kilo ay nasa ano lang, 15, 18, 20. So yung time na marami tayong kamatis, ang kilo po ay 12 pesos, no? So kahit mura lang mga kapwa ko ka-farmers ang kilo, dahil marami, kikita pa din kayo, di ba? So yun lang po, no, mga kapwa ko ka-farmers. So dito sa area ko sa Batangas, meron tayong tanim dito na ano po, 5,008 kapuno na kamatis. Ang nakuha natin ay nasa 9.8. So nasa kunti ko lang na ng kunti mag 10 tons. So wala pa tayong nakuha noon na 2 kilo sa isang puno.
Pero marami pang pwede natin mapipitas kasi ang estimated ko na ma-harvest natin sa ating 5,008 nasa 12,000. So sa madaling salita mga kapwa ko ka-farmers, nasa 2 kilo lang ang isang puno ang makukuha nating mga bungang malalaki. Pag idamay pa natin yung mga maliliit, meron na tayong nasa 3 tons. So 9, nasa 12 tons na. So yung natira siguro kaya pa mga ano po, mga 2,000 hanggang 3,000 kilos. So aabot pa siya kasama yung mga medium at saka small, mga 15 siguro tons. So nasa 3 kilos lang. Kasi yung D-Max natin ay naabutan sa init. So yung una nating mga bunga sa ilalim, yun lang ang mga lalaki. Tapos sa itaas, marami ng SM or semi. Kaya nga ang binilang natin yung big lang, no, at saka yung semi. So nasa 9,008 kilos na po ang ating 5.8, binilang natin kanina. So yung small ay hindi din kasali. So meron na, marami ng small, lalo na ngayon, pangwalo ng harvest, marami na mga ka-farmers. So ang estimated natin sa mga medium at saka sa large ay nasa mga 12 tons. So ibig sabihin nasa 2 kilo kalahati, no, ang makukuha natin sa bawat puno sa SM at saka sa big. So hindi kasali ang small. So yun lang po, no, mga kapwa ko ka-farmers. Din ang kilo, yung una nating harvest, abutan pa natin ang 60, pangalawa 45, pangatlo 45. Sa pang-apat, yung marami na nasa 2 tons, ay nabutan natin ang 30. Kaya nga nakabawi tayo. Pag sa panglima at saka anim, nasa tag 20, 25, 22 ang bawat kilo. So kahit mura na, kikita pa rin tayo dahil marami man ang harvest natin. Bawat dala natin, nagdala tayo ng 1,005 hanggang 2,000. So yun po mga kapwa ko ka-farmers, mga ka-viewers, ang ma-share ko sa inyo. Hanggang sa huli, ako nang pagpapaalam. Bye-bye.